Pasok na sa trabaho, guys. Pasok sa trabaho. Sana di maabutan ng ulan. <laughs> Lakas pa namang ulan, no? Paparating na ulan, no? Hey! Baka matulad kagabi. Ay, kahapon pala. Abutan ako ng ulan. Sana, wag ka na munang bumuhos. Yung tamang-tamang nandun ako sa branch ko. Ay, sa duty ko. Pag bumuhos to, basang-basa talaga ako. Ayos si kuya, oh, may sigarilyo pa, oh. Ay. Sana all, sabit sigarilyo. Oh. Ang ganda talaga yung ano niya. Nakasigarilyo pa habang nakasakay. Ayos si kuya. Smoke is life. Cigarette is life. So maganda yung maaga tayo, guys. Iwas late. Alam mo, galing ko ba ay 6:42. 6:30. Dito ako natagalan sa baba. Ayun, 6:40 na, 42. Ayan. Pag late kasi ka pumasok. Walang yan, ayan, napuwing pa yung mata ko natamaan. Ah! Oh, bagal, slow, slow. Ayan, oh. Sana yung mga ganyang e-bike ko, malalaki yung ano niya, signal light. Ano, tawag nito, badya. Ito kasi yung ibang badya, oh, ang liliit ang signal light nila, oh. Ano kayo, palalagyan nila sana yan. Kasi pag mag U-turn, left turn, right turn, hindi mo alam. Kasi titingin ka pa sa baba, baba, ano man. Ito yung mga bagong badya siguro. Yung mga malalaki yung ano, malalaki yung signal light niya, oh. Ito yun, ito, sus, piranggot na lang signal light. Philip. Oo, makisabay ka pa. Ha? Daanin mo yung kotse, baka tatakilid ka. Ang gaan pa naman yung badya. Hilig niya sumisingit. Tapos, parang ano ba? Tingnan mo. Putik na yan. May susi pa yung gulong niya, oh.
Oh, tingnan mo yung dito, lagi naka-traffic talaga, badya. Tapos sabihin nila motor, maliliit lang motor, oh. Wala naman sanang problema kung hindi lang kamuti yung ibang badya. Ang liliit lang ang daanan eh. Kamot doon, kamot dito. Op. Dito talaga lagi may traffic. Bantay sa lakay. Ano? Hindi pumapara, hinihintuan. Only the Philippines. Sa ibang bansa kasi, tsaka hinto lang ang sasakyan, mga bus. Pag pumapara. So dito sa Pilipinas, patik niya, hindi nga pumapara, hihintuan. Kaya madalas may disgrasya dito. Kasi kikita mo naman yung maraming kamote. Marami parating ng ulan. Siguro hanggang dito na lang siguro yung video natin, guys. Kasi nga maulan na. Kailangan natin magsuot ng ating kipoki. <laughs> Kipoki. Dito tayo sa malinis at matuwid. Aha. <laughs> Ulan na, boss.